Dek, nandito na yung pagkain nyo, di ko. Ayan, nandito na. Ayan na. Ayan. Ayan. Ito talaga mga baktin ko. Ayaw talaga sa... Hindi kasi sumay. Hindi Hmm. Tsaka dadalhin ko yung yung manok dito lang. <laughs> talaga naman. Hay pa dide. Yes, ay sus ayo talaga eh. Iwan ko na kayo ha. Hmm? Bakit? Okay. Hi. Ay, tat na friend na mi ay.